Sa malayong pook ng isang probinsya, may matandang ospital na tahimik na naghihintay sa dilim. Tinaguri ang tahanan ng mga pumanaw, ito ay may malapusod na kasaysayan ng kababalaghan na tinatakot ang mga taong kilala ang kwento. Noong dekada negatibo animnapu, isang milyonaryong pamilya ang nagpasyang bumuo ng ospital na ito bilang alaala sa kanilang yumaong anak. Subalit, mula noong unang araw ng operasyon, mga pambansang kwento ng kababalaghan ang nagsimulang lumabas. Ang mga pasyenteng nakatambay na sa tahanan ng mga pumanaw ay nagbibigay tanikala sa mga tagapag-alaga. May mga kwento ng mga boses na naririnig na walang anuman o mga anino na dumadaan kahit wala naman itong katawan. Ang mga paboritong kwento ay ang mga nawawalang mga pasyente na tila ba napupunta sa ibang dimensyon nang hindi nagpapakita ulit. Ang kwento ng isang guro na dinala sa ospital dahil sa malalang sakit ay naging tampok. Isang gabi, habang natutulog siya sa kwarto, bigla siyang nagising sa tila marahas na pagkakalampag ng mga kama. Nakakubli sa dilim, nakita niya ang isang anino ng batang pasyente na nagsisikot-sikot sa paligid.